Hi guys, good morning. Almusal po tayo. Hopya. Iniimit-imit ko yung hopya, oh. Ay, laglag. Kape muna tayo guys. Mas magluto ako. Birthday ng alaga ko ngayon. Tapos, birthday ko rin kung ilang taon na ako dito. Sa amo ko. Ano ba ito? May buhok. Muna tayo water. Ang water ko may lemon. Ang ganda pala ng ano na yun. Mm, hopya. Mm. Hanggang mamaya lalabas kami. Ang dami akong gagawin guys. Ligpit. Magano muna ako. Maghugas. Magluluto ako. Maglinis muna ako guys. Bago ako mag-umpisa magluto. Ay ko yung magluluto ako makalat na dumi. Yan. Maghugas muna. Hugasan ko muna mga tuhugasan. Tapos magluluto na ako. Um, gawa kasi ako ng cake. Hey guys, ito na. Natapos din ako magluto. Hindi ako nakapag-video kanina. Tumawag kasi ng asawa ko. Ngayon, may makulit dito. Umiiyak. Hindi naman inaano. Umiiyak siya.
Done. Oh, diba? Ay, kasama ko. Uy, Vista! Your Vista! Allah, sure. Yan ang salad. Oh, salad yan. Tapos, may lemon. Mm. Ngayon, kakain na kami ng alaga ko ng birthday boy. Tsaka birthday ko rin. Four years na ako dito. Ngayong araw na to. Wee! Kain na kami ng alaga ko. Ang alaga ko makulit ba? Makulit ba siya?
No, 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 no.
No! It's hot. Kain na tayo guys. So, machboos. Tapos, may hotdog pa dito. Nagluto akong hotdog. Mm. Lagyan ko ng lemon ng machboos. Masarap kasi ito pag may lemon guys. Mm. Kasama ko yung birthday boy. Sabay kami kakain.
Ah!
<laughs>
No, no.
Mm. Hello, my lemon.
No, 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 no.
Sultan's birthday today. Vista. Sultan's birthday today.
Sultana?
Yes, his birthday today, two years old.
Birthday?
Yeah, birthday. Are you Christian or Muslim?
Me?
Yes.
Christian.
Christian, ah, mashallah. Mm.
No, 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 no.
Haben. Give me more lemon, right? Mm. Hello! Bye-bye. Kain muna ako.